Good morning mga Katinders! Welcome back again sa aking YouTube channel, MommyTind's19. Kumusta yung araw niyo? Sana ay okay lang kayo. Happy Sunday! So, kagigising ko lang at feel ko ngayon mag-vlog kaya mag-vlog ako today kasi medyo matagal-tagal din akong hindi nakapag-vlog. So, kahapon, yung ganap ko kahapon ay nag-grocery ako worth, magkano ba yun? 4,485.2. Ayan, sa NCCC Buhangin. Ayan, klaro niyo ba? And then, since kagigising ko lang, ay kape muna tayo. So, Kopiko Blanca at partner nito ay bread and egg. Ayan, parang tulog pa ako nagva-vlog. So, ang isi-share ko sa inyo ay yung napamili ko kahapon. Since lately ay medyo busy ako. Pansin niyo yung aking pimple. Ayan o. Dalawa yan sila. Isa ito at saka isa parang nandito. <laughs> Huwag niyong pansinin kasi parang nagdadalaga si Mommy Tins. Ang sakit, andyan pa naman siya sa gitna. Of all the places, pwede naman dito, pwede naman dyan. Bakit dyan talaga siya sa gitna? So anyways, so meron naman akong binili kahapon sa Watsons at ang Mehel. So ito ang si-share ko sa inyo. Ito yung aking vlog for today. So medyo ano na, magwa 1 month ko na siya tinitake. So far, effective naman siya. Kaya bumili uli ako ng bago. So ano ito? Collagen. Kailangan to ni Mommy Tin since nasa 40s na ako. So kailangan kong mag-take nito. So naka-combo siya. Actually, nakita ko lang sa online, Facebook, ayan. So SKJN. So naka-combo siya. Kahit naka-combo, mahal pa rin. <laughs> Mahal pa rin. Pero okay lang. Hiyang naman ako nito. Ayan. So, SKJN, collagen and 5-point placenta. So, itong 5-point placenta ay, ngayon ko pa lang siya ti-take kasi yung last time na bili ko ay eto lang kasi ang mahal, di ba? 2.5 ito eh. Nasa 2,598 sa Watsons. So, pag dalawa, 2,598. Pag isa lang, parang nasa 1,2. Ganon. So, ito yung napili ko na collagen. Parang nag-high, ano na ako kasi gusto ko yung nakikita ko kaagad yung resulta. So, hindi ako nagpo-promote nito. Walang ano to, hindi to. Ito lang talaga yung personal ko na gamit. So, kaya gusto ko siyang i-share sa inyo. Siyempre, kailangan na natin mag-high-end ng collagen. Medyo, kasi pag nasa 40s ka na, medyo sumasakit na yung, kahit konting galaw mo, sumasakit na yung likod mo, sumasakit na yung mga joints mo, sumasakit na yung mga ugat-ugat mo, or kung ano-ano pa. <laughs> So, kaya kailangan mo uminom ng mga, yung sa collagen. Kasi nagustuhan ko to. Wait lang. Ano ba nakalagay dito? May mga whitening at hindi ko siya maklaro. <laughs> So, mag-start tayo dito sa 5-point placenta na SKJN. So, ano siya? Whitening and brightening. And then, skin renewal. Vitamin C, kailangan natin to sa everyday kasi nagwo-work na ako. So, busy tayo Monday to Friday. So, kailangan ko ng vitamin C. At, ano pa man yun nandito? Moisturizing, yung parang hindi dry yung skin natin. And then, lose weight. So, nakakapayat pala to. Ayan. So, titake ko lang to 2 tablets a day. Ayan. So, ito namang isa, SKJN Collagen. Ayan. Ano to? Iba naman yung ano niya, gamit niya. So, ito naman SKJN Collagen, more on glowing siya. Ayan. So, kaya ito yung tinitake ko. Daily. Okay? So, abangan nyo mamaya, baka mamayang gabi, ay pupunta kami doon sa Carnival. Rio Carnival sa may Coastal Road at supposed to be kahapon, kaso lang umulan. So, may gogora kami. So, share ko sa inyo kung magkano yung entrance, magkano yung per ride, <laughs> at balita ko parang mas nakakatakot yung mga rides, no? Yung parang pagulong-gulong, pagulong-gulong or pag ganun-ganon, up, down, up, down. So, ang interesado lang naman ako dun sa mga rides ay yung horror train lang, yung last ko na nasakyan rin. Okay, so just keep on watching kayo sa aking next vlog. At yun, para makikita nyo kung magkano ang rate ng Rio Carnival. Okay, so yun lang aking sharing for today's video at sana ay okay lang kayo dyan mga katinders at happy Sunday again. Okay, so thank you for watching MommyTind's19. Bye!